Social media, napakaraming mga bagay na pinagtutuunan ng pansin ng mga tao. Ngunit nakakalimutan na nila ang makinig ng salita ng Diyos. Hindi katulad nito, nung panahon na ito, nung sa binasa po natin, ang sabi niya, nagsisiksikan daw ang napakaraming tao upang makinig ng salita ng Diyos. Alam po ninyo, nagpapakita lamang ng mga taong ito nung kanilang kapanahunan ay gustong-gusto nilang makinig ng salita ng Diyos. Yung bang sabi nga, gutom na gutom sila sa salita ng Diyos. Na sana bilang mga anak ng Diyos, bilang mga Kristiyano, ay maging ganun po pa rin tayo. Na hindi nawawa, na hindi nawawala ang gutom natin sa pakikinig o pagbabasa ng salita ng Diyos. Katunayan, alam po ninyo, ay nung ako po'y nag-aaral, nung ako po ay high school, ay naranasan ko rin po na laging pumupunta sa uh, simbahan. Pero alam po ninyo, kahit nagsisiksikan kami sa simbahan, napakaraming tao, nandun kami nakikipagsiksik, nakikipagsiksikan, uh, kasama ko na, kasama ng aking mga kaibigan, ay minsan ang intensyon namin ay hindi para makinig ng salita ng Diyos, para lang po may makapunta ron at makapagkwentuhan lamang. Pero maging katulad tayo ng mga taong ito na nung nandun ang Panginoong Hesus, ay nakikipagsiksikan sila dahil talagang sila ay nagugutom sa salita ng Diyos dahil nais nilang makinig ng salita ng Diyos. Kaya nga po, ang napakahalaga ng pakikinig ng salita ng Diyos. Bakit po? Bakit nakakaranas ang maraming tao ngayon ng hindi magagandang bagay sa kanilang, or yung mga, mga pangarap nila sa kanilang mga buhay na maaaring ipinagkaloob, ibinigay ng Diyos na pangarap ay hindi pa natutupad, ay dahil po merong mga bagay na hindi pa nila nagagawa at maaaring hindi pa nila ito napanampalatayahan. Ang sabi po ng salita ng Diyos, ayon po kay Saint Paul, sabi po ni Saint Paul sa Romans chapter ten verse seventeen, sabi niya, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Na napakahalaga po ng salita ng Diyos. Katunayan mismo ang Panginoong Hesus ang nagsabi, ang tao ay hindi nabubuhay lamang sa tinapay, kundi sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos. Ayan, katunayan nga, si Isaiah Propeta, ang sabi po niya sa, ay si Isaiah, uh, Propeta Jeremiah, ayan.
Sorry, si Propeta Jeremiah, ang sabi po niya ay na, natagpuan ko ang iyong salita at kinain ko ito. Ang sabi niya. So, makikita po natin ang kahalagahan ng salita ng Diyos na madalas ay nakakalimutan na ng maraming tao sa mundong ito. So, kailangan po natin ang salita ng Diyos. Kailangan nating makinig ng salita ng Diyos. Katunayan, ang sabi po ng mga awit, at babasahin ko po para sa inyo sa awit thirty-seven. Ayan. Ito ang kanyang pagkakasaysay. Awit thirty-seven, verse five. Verse four, sorry. Ang sabi niya rito sa Ang Salita ng Diyos translation po. Sabi niya rito, sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Sa ibang salin ng Tagalog, ito ang kanyang pagkakasabi. Ayan. Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. So napakahalaga ano po, na hanapin natin sa Diyos yung mga bagay na nais natin sa buhay. Uh, kung magkakaroon tayo ng panahon lagi na, of course, lagi tayong merong panahon sana na magbasa o makinig ng salita ng Diyos. Ngunit, katulad po ng sinabi ko kanina, nakakalimutan na ng maraming tao ang makinig o magbasa ng salita ng Diyos. Hindi katulad ng binasa natin kanina na ang mga tao ay nagsisiksikan upang sila ay makapakinig ng salita ng Diyos.